Hmm. Ay, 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 ay. Naku, gusto akong atakihin. Hello guys! May good news ang Moma sa inyo. Alam niyo kung ano yon? Ha? Si Moma ay naka-recover na. Kaya thank you so much sa inyo. Okay? Maraming salamat sa inyo. Pero, hindi muna tayo pwede love-love. Hindi muna pwede mag-skin to skin. Kasi, nangangati pa yung katawan ni Moma. Pero this time, humuhupa na yung allergy ni Moma. Thank you so much. Oh, wait kayo sa dinner nyo. Hintayin nyo muna ha. Okay? I-check ko nga yung ears ni ano. Sino ito? Pa-check. Aw, si Shaki. Oh, si Shaki. <laughs> Hello? Oh. Saglit lang ha. Hello, Tita Miyong. Tita Miyong, kung napapansin nyo, si Tita Miyong, natatanggal yung kanyang balahibo, pero bumabalik-balik na ito mga kamoma dahil nga nilalagyan ni Moma ng virgin coconut oil. So, same kami ni Tita Miyong na nilalagay sa katawan. Kung ano yung nilalagay ni Moma sa katawan niya, ganun din yung nilalagay niya kay Tita Miyong. Kaya ayan, medyo okay-okay na rin ang balahibo ni Tita Miyong. Okay? Tapos, pinalitan ko din yung pagkain ni Tita Miyong. So, yung Whiskas na hairball control. Ito yung pinakain ko kay Tita Miyong. Ayan, sila Mami Bada, sila ay nagugutom na, naghihintay na sila. Oh, yan na si Mami C three. So, walang gulo this time. Lahat sila mababait kapag ka oras na ng kainan. And si Bebang, nag-aabang na rin sa may pintuan. Bebang, ano? Oh, tas andun yung dalawang afam. So, bigger na sila. Sila po ay puro babae. Kung napapansin nyo mga kamoma, si Dolgore, oh, kamukha nitong bagong model. Look. Ha? Ayan, kamukha ni, Go, ni Dolgore yung bagong model sa Catsand. Wait nyo muna ha. Piniprepare pa nila. Opo, wait nyo muna. So, meron tayong V I P dito, si Kuya Nori. Hmm. Ikaw, nakakalusot ka talaga sa kwarto ko, no? Hindi ka kayang tiisin ni Apa. Ay, hinakoy, bakit napakasuplado? Kinakausap ko lang naman siya. Karga ko na lang siya, be. Nakakat- Kakatakot, nagagalit.
Ay, ay, ay. Naku, gusto akong atakihin. Bakit napakasuplado mo, ha? Bakit? Sama pa ng tingin mo, ah. Inaano ba kita? Ito talaga hindi nagbabago yung pag-uugali. Ganun pa rin. Tingnan niyo, oh, kung gaano siya katalino. Lumalapit dito, oh. Kunyari galit-galitan, oh. Kunyari galit-galitan. Kala mo bubuksan ko yan. No way. Hintayin mo yung dinner mo. May isda ka. Hintayin mo. Wala mo nang kakain ng dry food, ha? Kasi mamaya may mag-iinarte na naman. Wait mo lang. Okay? Narinig mo sila? Kakain na daw. Labas ka na. Hmm? Kaya yan, wala akong makipag-friend sa'yo dahil napakamaldito mo talaga. Pero kahit ganyan ka, mahal na mahal kita. Kakain na sila? Hindi pa. Nag-aabang pa lang? Bebang! Ang cute talaga ng boses ni Bebang. Eh, si Mochi, oh. Mochi, diet ka kaya, anak. Yung tiyan mo, laylay na. Oh? Ano na, bibi? Ay, nauna pala tong mga... Bakit yung isa tapos na? Si, ay, kay, ay, sumbong si Bebang, wala daw sa kanya. Wala? Wala ang kay Bebang. Ay, ayan na, ayan na. Oh. Oh.
Beba, ate, close mo na.
Yung dinner nila, isda at saka kalabasa, sinabawan na merong malunggay. <laughs> Mm. So, yung kay Bebang, yung may kalabasa. Bebang, oh. Mm.
Buong buo.
Saan kay Uncle Fee?
Ay, si Nori.
Si Nori nandun sa loob.
Akin na.
Oh. Kay Uncle Fee, isda, wet food at saka dry food. Ikaw, harap ka. Kanina itong isa? Sino wala? Si Siwan? Siwan! Ayun, oh! Halika na, be! Kain na, dali na! Akin na yung food niya, nice. Kain na, dali na! Oo, dali. Come on. Dali na. Baba na. Dali. Uh, dyan ko na lang ilagay na. Hayaan mo na, dyan ko na lang ilagay. Ayan, patong mo dyan. Oh, pakainin mo na lang dyan. Kuya Tino, kay Kuya Tino, wala pa sila. Daddy Yowo, kumain na ba si Yowo? Konti lang kinain niya. Oh, may kalabasa. Bebang, kainin mo yung kalabasa, anak, ha?
Ay, nako. Uncle Fee, wag naman ganyan. Mm-hmm. Lai, tinatakpan eh. Ayaw mo na? O, dali, labas kayo kasi marami pang food dito. Dali. Dali, oh, dali. Labas kayo, oh. Come on. Oh, dali. Bongbong. Labas kayo, dali. Oh, marami pang pagkain dito. Oh, dali. Sayang, oh, para maubos niyo. Mm. Ito si Dondon, malakas kumain to. Kayo nakakain. So, talagang may mga anak tayo na very spoiled, no? So, buti na lang din to anak ni Mommy C three, tsaka ni Mommy Bada, to the rescue sila. O, silang uubos pag ayaw ng matatanda. Okay lang naman kasi kahit hindi nila nauubos, kasi maya't maya may snack na naman yan sila. So, maglalapag na naman kami ng dry food. Kaya ayos lang. Kasi lagi naman yan silang busog everyday. Pero eto lang talaga, every night, binibigyan namin sila ng isda, sabaw, at saka kalabasa. High blood ka na naman, Day. Oh, dyan ka muna. Cage ka muna. Cage muna si Mommy C three. Busog ka na, Tita Miyong. Okay, so that's it for today's video.